Hello guys, ito pauwi na ako. Tingnan nyo naman, may dala-dala akong cellophane, binigay ng amo ko yan, mga prutas yan guys. Binigay yan sa akin, mga apple, ganyan. Ang amo ko mabait guys. Ang ano lang sa kanya is late magpasahod. Ang bait-bait nila kapag mag-utos yan guys. Nako, mag-ano pa, magpe-please pa yan at saka sabihin niya pa na pasensya ka na, nautusan kita. Ganyan, ang bait-bait niya pero late lang siya mapasahod kasi late din magpasahod yung sir niya. Kaya naintindihan ko naman. So ito, ini inihintay ko yung Uber ko. Alam niyo ba ang Uber ko guys is nine real. Uh, kapag sa Pinas na yun, nasa one hundred plus na yun. Pag sinave ko yun na everyday ng real, uh, back and forth ko is, ano, uh, ang back and forth ko is eighteen. Tapos yan, kapag sinave yan guys, marami-rami na yun, di ba? So, wala tayong magagawa kasi kapag mag-metro, wala naman metro dito sa Najma, nasa, ano yung metro station, nasa Mansura. So, sige lang, tingnan nyo naman yung mga apartment, ang lalaki niyan. Alam nyo, ang mamahal ng apartment dito sa Qatar guys, ang mahal-mahal ng apartment dito, nasa nine fifty yatang pinakababa. Basta may pinakababa pa ng mga eight fifty ganyan. Hindi ko alam kung may seven hundred or six hundred ba. Basta ang mahal ng apartment dito. Hindi katulad sa Saudi guys, is mumurahin lang yung mga apartment kasi nga malaki yung Saudi. Ang Qatar kasi maliit lang. Yung parang city lang siya. Parang buong ano lang talaga, parang buong Quezon lang yung Qatar. Ang liit-liit niya. So ito guys, uwi na ako at kukunin ko yung pinalaundry ko na ano, bedsheet. Tingnan nyo naman, magpa-laundry, sana all mayaman, di ba? Hindi, hindi yan pwede kasi ano, i-washing doon sa ano namin, doon sa washing namin, baka masira ko pa yun. Naku, mas mahal yun. Okay na lang to, kay fifteen lang yan, fifteen pesos, ay fifteen real lang. So, di ba? fifteen real, oh, nasa magpa four hundred na yun, di ba? Gasto masyado dito. So, yan, pauwi na ako sa, sa harapan lang naman ng ano namin yan, apartment namin. Tapos may nakita pa akong dalawang mga binata dyan. Char, sana all. Ang gugwapo nila, pero parang hindi ko yan bet, char. <laughs> Grabe. Hindi talaga bet. Yan guys, pauwi na ako guys. Grabe, ang, ang sasakitan ng katawan ko. Ang hirap ng buhay. Basta kakayanin guys kasi mayroon tayong ano, pamilya na binibigyan every month. So yan, nakita ko pa yung ano, nagbantay-bantay dito sa aming apartment. So yan, pauwi na ako guys. Wala pala dito yung kasama ko. Nasa stay in ngayon siya, two days siya. Bukas yata ang ano, uwi niya. So yan guys, alam niyo ba minsan naga part-time, part-time pa ako, two, two hours ganyan, darating galing sa trabaho na pagod, tapos kapag may part-time, magpa part-time pa yan, maglinis-linis makaisaan. So sige lang guys, fight lang guys, kasi marami tayong babayaran, gusto natin maging mayaman. Naku, hindi ako susuko hanggang sa hindi ako yumaman. Char, sana all. Pero sana matupad. <laughs> Hindi, gusto, ano lang, sa pangarap lang, ganyan. Hindi naman mayaman na mayaman masyado. Yung makaahon lang, makakain lang ng three times or more than three times a day. Naku, napaka ano na yan sa akin. So yan guys, thank you very much for following me and thank you mwah. Shout out.